So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang magbigay, maghatid sa inyo ng ilang mga love advice na sigurado akong makakatulong ito sa inyong buhay, pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin para mahinto, para tumigil ka na sa paghahabol sa isang lalaki. Medyo nakakapagod din to, medyo nakakaumay din to kung paulit-ulit ka nang naghahabol, paulit-ulit ka nang nagpapakatanga sa isang lalaki na hindi naman makita ang iyong halaga, hindi naman makita ang iyong value. Well, ito mga kamamay ang kailangan mong gawin para mahinto ka na sa paghahabol sa isang lalaki. Alright? So sigurado ako napakarami ang makaka-relate, makaka-adapt sa ating video ito. Kung handa ka na, huwag natin masyadong patagalin. Huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button and notification bell. Siyempre, i-like mo na rin para sa ganon maging updated kayo sa lahat ng mga love advice, mga videos ko pang i-upload dito. So mga kamamay, huwag natin masyadong patagalin. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para hindi ka na maghabol sa isang lalaki? So number 1, isipin mong marami pang lalaki dyan ang mas hihigit pa sa kanya. Yes mga kamamay. Kasi most of the time kapag ka hindi natin naiisip na meron pang mas hihigit sa kanya o marami pang mas higit sa kanya, eh talagang nafo-focus lang talaga yung atensyon natin dun sa maling tao na yon. Siyempre may pinagsamahan kayo, hindi ko naman kayo masisisi. Minahal mo siya, inibig mo siya, pinakitaan ka naman niya ng maganda noon. Okay, pinakitunguhan ka naman niya ng maayos noon, ng mabuti noon. Well, kailangan mong isipin na marami pang lalaki dyan. Kailangan mong isipin na na mas marami pang lalaking mas hihigit sa kanya. Hindi lang siya yung mabait, hindi lang siya yung mapagkakatiwalaan, hindi lang siya yung hindi mananakit sa puso mo, hindi lang siya yung laging nandyan sa tabi mo, okay? Lahat ng yan mga kamamay, mas hihigit pa yung iba dyan. Isipin mo lang na ganon. Okay? Kasi masyado kayo nai-stack up sa isang lalaki na akala nyo sila na talaga. Okay? So, tapos sa bandang huli, iiwanan din naman kayo. Paiiyakin din naman kayo. So, anong mangyayari ngayon? Eh, di nga nga kayo. Kaya mga kamamay, tigil-tigilan nyo na ang paghahabol nyo sa isang lalaki, sa maling tao na yan. Kasi, paulit-ulit ka lang yan sasaktan. Kung sinaktan ka niya na nung una, at hindi pa na kontento at sinaktan ka pa niya ulit sa pangalawa, well, huwag ka nang maging martir. Okay? Pahalagahan mo ang sarili mo. Yung mga luha mo, napaka-value niyan. Kung maaari, huwag niyong sayangin yung mga luha niyo sa mga maling taong ganyan. Kailangan mga kamamay, para hindi ka na maghabol, isipin mo na marami pang lalaki dyan na mas hihigit pa sa kanya, mas maayos pa sa kanya, mas magmamahal sa'yo ng mas maayos kaysa sa kanya. Isipin mo lang yan mga kamamay. Huwag kang matakot na baka wala ka nang makitang lalaki kapag ka iniwanan mo siya.
Okay? Kasi the more na naghahabol ka sa kanya, the more na bumababa yung tingin sa'yo ng isang lalaki. Hayaan mo siya ang mag-isip. Hayaan mo siya ang makamiss sa'yo. Alright? So kapag ka iniwanan ka, kapag ka sinaktan ka, lumayo ka na rin. Ikaw na nga yung sinaktan, ikaw pa rin yung naghahabol. Ano ba naman yan? Mga girls, hindi ganyan ang maayos na babae. Kung sinaktan kayo, hayaan mong silang mag-sorry. Hayaan mong silang humabol. Hayaan mong silang makamiss sa inyo. Alright, sigurado ako mga kamamay kapag ka sinaktan ka nila, tapos hindi ka nagparamdam, hindi mo siya kinulit, hindi mo siya chinat. Sa madaling sabi, hahanapin ka ng lalaki kasi siya yung mali. Hahanapin ka ng lalaki kasi siya yung nawalan. Mamimiss ka ng isang lalaki kasi ikaw yung mabuti. Mamimiss ka ng isang lalaki kasi ikaw ang kailangan ng isang lalaki. So mga kamamay, iparamdam nyo naman sa isang lalaki na hindi tama yung kanilang ginawa na iwanan kayo. Huwag kayong maghabol. Kasi the more na naghahabol kayo, marirealize ng isang lalaki na kayo yung nagkamali. Kasi kapag ka naghahabol ng isang tao, iisipin sila yung mawawalan kapag ka ganyan. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, pinapaalala ko sa inyo, iwasan nyo na ang maghabol at isipin nyo na mas marami pang lalaki ang hihigit sa kanya. Alright? So number 2, para mahinto ka na sa paghahabol, ito ang dapat mong gawin. Isip ka ng paraan para ikaw naman ang kanyang habulin. Yes mga kamamay, huwag kang magbingi-bingihan, huwag kang magbulag-bulagan, huwag kang may stuck up sa kung anong sinasapit mo ngayon. Okay? Mag-isip ka ng paraan para hindi ikaw ang naghahabol sa kanya. Mag-isip ka ng paraan para sa ganon, siya naman ang manumbalik sa'yo. Mag-isip ka ng paraan para magsisi siya sa kanyang mga ginawa. Hindi yung tinatawanan ka pa niya kasi naghahabol ka. Tinatawanan ka pa rin niya kasi hanggang ngayon nababaliw ka pa rin sa kanya. Kahit mali na yung ginawa ng lalaki, naghahabol ka pa rin. Huwag ganyan mga kamamay. Mag-isip kayo ng paraan para kayo ang habulin. Mag-isip kayo ng paraan para hindi ka na maghabol-habol sa maling tao. Masyado ka na nagsasakripisyo, masyado ka na nagtitiis. Okay sana eh. Kung okay sana yung lalaki. Pero kung papaano lang, kung ikaw na lang lagi yung sinasaktan, ikaw na lang palagi yung okay ginagawa ng hindi maganda, well, hindi naman siguro tama na maghabol ka pa rin sa kanya. Kailangan mag-isip ka pa rin ng paraan para ikaw ang habulin. Magpaganda ka, magayos ka, ayusin mo yung sarili mo, maghanap ka ng ibang tao na mas makakatulong sa'yo, na mag-open up ng isipan mo sa mga nangyayari sa buhay mo. Okay? So number 3, humingi ng opinyon sa mga kaibigan mo at maglibang ka kasama sila. Yes mga kamamay, kailangan mong humingi ng secondary decision, ng opinyon sa mga kaibigan mo. Piliin mo yung mga kaibigan mo na maayos. Piliin mo yung mga kaibigan mo na talagang concerned sa nararamdaman mo sa sarili mo. Hindi yung mga kaibigan na kaibigan ka lamang talaga kapag ka nandyan at marami kang pera. Pero kapag ka wala ka ng pera, nawawala na. So piliin mo ha. Piliin mo yung kaibigan mo, yung best friend mo na handa kang tulungan kahit na ano pang mangyari sa buhay mo.
Okay, tanungin mo siya kung ano magandang gawin kasi sila yung may malinaw na kaisipan. Malinaw ang kanilang utak na mag-isip kasi wala sila sa sitwasyon. Pero kung iisipin nila ang inyong sitwasyon, kung ano nangyayari sa buhay mo, madali silang makakapagtimbang kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin, okay, sa iyong relasyon. So makinig ka sa kanila. Makinig ka kung talagang sumosobra ka na sa paghahabol. Makinig ka kung alam nila na parang hindi na tama ang nangyayari sa inyong relasyon. Okay? Makakatulong yung mga kaibigan mo para maimulat ka sa tamang desisyon na kailangan mong gawin. And syempre, maglibang ka rin kahit papano. Baka kasi mamaya kapag ka hindi ka sumama sa mga kaibigan mo, hindi ka humingi ng opinion sa kanila, baka kung anong maging desisyon mo sa buhay. Baka hindi ka makagawa ng maayos, baka mamaya makaisip ka pa ng hindi magandang bagay sa sarili mo dahil nai-stress ka na, dahil nalulungkot ka na. Okay? So, kailangan humingi ka ng opinion sa kanila, tapos maglibang ka rin para kahit papaano yung sakit, yung stress, yung trauma, mabawasan. Okay? Malaking maitutulong ng mga taong nakapaligid sa iyo, especially yung mga kaibigan mo. So, gagawin mo yan mga kamamay, sigurado ako matitigil ka sa paghahabol kasi maliliwanagan ka sa mga bagay-bagay. Alright? So, next. Magpaganda ka at mag-ayos. Ito nga sinasabi ko sa inyo kanina, okay? Para mahinto na ang paghahabol ng isang babae sa isang lalaki o para mahinto na ang paghahabol ninyo sa isang lalaki, magpaganda kayo. Isipin nyo na maraming deserving sa inyo. Hindi yung siya lang ang para sa inyo. Huwag kayong ma-stack up sa isang lalaking hindi makita ang inyong value. Okay? So still, magpaganda kayo, mag-ayos kayo. Okay, maging presentable kayo sa ibang tao. Okay, baka kasi mamaya lalo kang na-stress. Iniwanan ka pero tapos, okay, iniwanan ka, tapos lalo kang na-stress. Huwag ganyan. Maling tao ang nawala sa buhay mo. Kung alam mo sa sarili mo na mabuti ka, na maayos ka, tapat ka, loyal ka, i-improve mo ang sarili mo. Mas maraming tao ang deserving para sa pagmamahal mo. Hindi lang yung taong nanakit sa'yo. Hindi lang yung taong walang kwenta na hindi makita ang iyong value. Kaya mga kamamay, still, sa kabila ng lahat, ayusin mo ang sarili mo, magpaganda ka, mag-ayos ka. At sigurado akong maraming hahanga at tataas ang respeto mo sa ibang tao kapag kaganyan ka. Alright? So next, isipin mo na bababa ng sobra ang value mo sa isang lalaki kapag ka naghabol ka. Yan palagi ang isipin mo mga kamamay. Kasi yan naman kasi ang katotohanan eh. The more na naghabol ka, nag-please ka sa isang lalaking pilit nang lumayo sa'yo, eh talagang hindi ka niya babalikan. Hindi niya marirealize, maiisip kung anong halaga mo kapag kaganyan ang ginawa mo. Kaya mga kamamay, para mahinto ang paghahabol niyo sa isang tao, isipin mo lang palagi na sobrang bababa ang halaga mo kapag ka ginawa mo ang maghabol. Kaya the best thing and the best way para bumalik at hindi maghabol okay, ang isang tulad mo sa kanya, isipin mo na sobrang bababa ang iyong value sa kanya. Pero kapag ka ginawa mo na hindi ka naghabol sa kanya, sigurado ako, kokonsensyahin ang kanyang utak, ng kanyang isipan at puso, ang kanyang damdamin para bumalik sa iyo, para ma-realize niya kung ano yung mga pagkakamaling nagawa niya sa iyo. Kaya mga kamamay, para mahinto na ang paghahabol ninyo, isipin lang ninyo na bababa ang value niyo sa isang lalaki kapag ka lagi niyong ginawa ang paghahabol. And last, isipin mo ang sarili mo at magbigay ka dito ng respeto. Yes mga kamamay, hindi ka ba napapagod? Hindi ka ba nauumay sa palaging paghahabol? Tingnan mo ang sarili mo, napabayaan mo na. Tingnan mo yung sarili mo, hindi mo na respeto. Sa halip na naroon ka sa tamang tao, ano ginagawa mo? Naghahabol ka pa rin sa maling tao. Ano ginagawa mo? Hindi ka nag-iisip. Kaya nagpapakatanga ka sa kung ano mang pinagdadaanan mo ngayon. Wala namang katuturan eh kung maghahabol ka sa isang lalaki hindi makita ang value mo. Okay, respeto mo naman yung sarili mo, bigyan mo naman ng karapatan para sumaya sa iba. Bakit? Anong pinaglalaban mo mga kamamay? Kailangan mo na mag-move on, masaya na yung tao sa iba. Pero ngayon ikaw, hindi ka pa rin makamove on? Nandiyan ka pa rin sa kalungkutan? Well mga kamamay, isipin niyo yung sarili mo. Kailangan maging masaya ka, 2025 na, bakit ganyan ka pa rin? Respeto mo ang sarili mo, maging masaya ka, okay, sa iba, i-open up mo ulit yung puso mo, maging ready kang kumilala ng iba, mag-entertain ka ng iba, maging masaya ka sa iba. Okay, maraming paraan mga kamamay para muli kang sumaya at hindi ka ma-stack up dyan sa pinagdadaanan mo ngayon. So madaling sabi, irespeto mo ang sarili mo at piliin mong maging masaya kasama ang iba. Alright? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong gawin para mahinto ka na sa paghahabol sa isang lalaki. For more video and love advice gaya nito mga kamamay, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and like button para marami pa tayong matulungan na subscribers. Okay? And baka may problema sa buhay pag-ibig nila. So once again, dito ulit ako, ang inyong mamay, ang inyong kuya, o kung ano pa man, basta magbibigay ako ng love advice sa inyo para makatulong kahit papaano. So huwag niyo lang sana kalilimutan na mag-subscribe at mag-like sa video nating eto. So papaano, see you for our next vlog. Paalam.